Hello, magandang araw po. Importante po na lagi natin i-check ang nade-deliver sa atin na parcels. Huwag po muna natin i-click itong order received kung di pa po na-check kasi posibleng may problema pala at kailangan natin mag-request ng refund. I-click nyo yung order nyo, then makikita nyo itong return refund sa baba. Kasi kung na-click nyo na yung order received, wala na yung return refund. Nasa description ang video link kung paano mag-request ng refund. Kung na-click nyo na ang order received, itry nyong i-contact ang Shopee Chat Support sa Chat with Shopee. Sa case ko, bumili ako ng asukal sa isang store. 1 kilo per pack dapat siya or 1,000 grams each. Pagka-deliver ng order ko, nag-video ako ng unboxing pati pagtimbang. Gamit ko ang digital weighing scale pero kulang siya ng mga more or less 50 grams bawat isa. Bawat gramo may value yun, so kung kulang yung na-receive nyo, bayad pa rin yung kulang. Kaya napaka-importante na meron kayong videos at pictures dahil ito ay ebidensya kung may problema kayo sa inyong order. Huwag nyo rin basta-basta itatapon yung waybill at packaging niya kasi kung i-return, kasama dapat yon. So kahit mura at maraming positive comments sa store, maraming followers, marami nang umorder, mag-check pa rin kayo. I-chat nyo rin si seller kung may problema nga para ma-inform siya sa issue ng product nila. Huwag din kayo papayag na magkaroon ng outside transaction. Dapat sa Shopee app lang. Hindi kayo sure kung marirefund pa yon. Kung di nag-reply si seller, pwede naman kayo magreklamo sa Shopee Chat Support. Nagre-reply naman sila ng maayos. So, na-approve naman ang refund ko dito at na-receive ko sa Shopee Pay. Pero after ma-refund, hindi ako makapagbigay ng review doon para sana maging aware ang buyers regarding sa product. So, siguro yung ilang negative comments doon, hindi na sila nagpa-refund. Posible din kasi na itong batch lang na ito ng asukal ang may problema. So sana nga ito lang ang may issue kasi kung lahat ng binebenta nilang asukal ay kulang sa timbang, paano naman yung mga hindi nakakapag-check dahil nagtiwala lang or walang timbangan? Okay ito. Baka naman yung timbangan ko ang hindi accurate. Well, may isa pa kasi akong order sa ibang store pero cat food naman. Tigi 1 kilo din yon. Kinumpara ko yung timbang ng asukal at nung cat food na dapat parehas na 1 kilo or 1,000 grams each. Kahit magkaiba yung items, kahit nasaang lugar ka, ang 1 kilo ay 1 kilo. Ito yung asukal. May label ito pero hindi ko na ipapakita kasi baka sabihin sinisiraan. Pero yung unboxing video na sinubmit ko sa Shopee, kita yung label. So, kulang talaga siya. Ang asukal mga nasa 950 grams or less.
Ito yung cat food. So, 1,000 grams each talaga. Tigi isang kilo. Yung konting sobra siguro sa plastic kasi makapal. So, kulang talaga yung sa asukal. Pero maayos yung packaging nun, walang butas. Kaya sure ako na hindi natapon. Mas mabuti talaga may timbangan kayo sa bahay para sa mga items katulad nito. Okay, salamat sa panonood. Like, share, and subscribe.